Pinaganda ko ang nabili kong ordinaryong salamin sa halagang 99 pesos hanggang sa magmukhang sosyalin nga ito ay for the go.
We are on the wall.
Who's the pretty?
Eunice.
<laughs> Ito nga yung nabili kong ordinaryong salamin na pinakamura lang at naisipan ko pagandahin nga ito gamit ang karton, scratch paper, tissue at iba pa. Walang tapon dahil pati itong bahay nga ng salamin ay gagawin ko rin ang pangdekorasyon sa bahay. Ay wow! Umpisahan ko na nga muna ditong tanggalin ang salamin sa mismong lalagyan niya. Pagkatapos ay susukatin ko naman nga itong karton. Mas maganda ko yung karton na gamit ay makapal. Na makuhanan ko na nga ng sukat ay ginuhitan ko lang nga ito ng pa-wave para makuha ko yung gusto kong disenyo. At gagamit naman nga ako dito ng cutter pangkat. Dapat matalim din nga ang cutter na gamit para maganda nga yung pagka-slice. Kailangan lang din nga ng kaunting puwersa para isang pasadahan lang at hindi pa ulit-ulit. Huy, for the go. Bale, ganito na nga ang disenyo na i-corner ko dito sa salamin. Dalawang piraso nga ito na ididikit ko sa harap at likod. Dito naman nga gagamit din nga ako ng glue stick para madikit ko ang salamin sa karton. Hanggang sa maging ganito na nga ang itsura niya. Tapos ay kumuha naman nga ako ng notebook ni Inday na hindi niya na ginagamit at kukunin ko yung mga scratch paper dito. Kasabay sa gagamitin ko itong paper tape. Maya-maya ay inumpisahan ko na rin nga magpatong ng papel dito sa karton. Nilukot-lukot ko nga ito at pinatong muna bago ko siya i-tape. Mano-mano din nga ang gagawin kong pang-tape dito until na ma-fully cover ko siya at may Inday pa sa likod ko na gusto matutunan din nga ang pag-DIY na ginagawa ko. Huy! Isa nga ito sa bagong napansin ko sa kanya na every time pag may ginagawa ako ay nasa gilid siya nanonood o di kaya minsan ay gusto nga niya akong tulungan. Ay wow! Pagkatapos kong makat ang lagpas-lagpas ay ginlustik ko na nga muna ang sa may gilid nitong salamin. Tapos ganito naman nga ang magiging itsura niya nang na-tape ko na ang papel. Ngayon naman nga ay magdidikit naman nga ako nitong tissue. Idagdag toppings ko lang nga ito dito sa dinisenyo ko ay for the go. Tapos, papahiran ko nga ng tubig ng very light lang, hindi as in basang-basa, saktong makapit lang nga ang tissue na ihulma ko nga rito. Hanggang sa ma-fully cover ko na nga ang tissue at ganito na nga ang magiging itsura niya. Huy! Dito pa lang nga ay gandang-ganda na nga ako. Maya-maya ay nagpatulong na rin nga akong magbaliktad nito dahil syempre hindi lang dapat sa harap ang maganda, pati rin nga dapat ang likod kahit na hindi naman ito nakikita. Ay, laban! Set aside ko na nga muna at papatuyuin. Ay, wow. Tapos, kinuha ko nga itong naipon naming karton ng tissue dito sa bahay. Yung iba pa nga dito ay kinalkal ko mula sa basurahan namin. Huy! At pinutol ko into 4 parts. Pagkatapos, ay papatungan ko naman nga ang mga ito ng ribbon na nabili ko ng 60 pesos. Ididikit itong banda sa loob hanggang sa gumanito na nga ang itsura ng karton. Mano-mano ang pagdidikit hanggang sa naparami ko na. Ay for the go. At para di sayang ang bahay nitong salamin ay gagawin ko rin nga itong disenyo. Magdidikit muna nga ako ng ribbon dito sa may gilid para matakpan nga lang itong sira. Saka ilagay isa-isa itong mga karton ng tissue. Habang ginagawa ko nga ito ay nais ko lang nga pasalamatan ang mga nanonood ng video namin mula sa Bamban Tarlac na si Ate Kat Bautista, sa Bulacan na si Ate Kezel Vitara, sa Davao na si Ate Michelle Alfuerque, at sa Zamboanga Ipil na si Kuya Jason Romo. At kahit na malayo ang mga mare natin sa Pinas ay umabot pa rin nga mula sa Japan si Ate Geraldine Geraldine Omidoy, sa Qatar si Ate Jana Marcelo. At kahit na nasa Malaysia si Kuya Dinoy Janiel, ay napapanood nila kami. Kung nakaabot ka rin nga hanggang dito ay maaari po ba naming malaman kung taga saan kayo? Para naman malaman namin na hanggang dyan pala sa lugar ninyo ay nakaabot ang pagdi-DIY namin ni Inday. Salamat sa inyong suporta. Habang pinapatuyo ko nga ang aking upgraded na salamin, ay tinanggal ko nga itong pinagdidikit ko ditong foam paper sa pader ng kwarto namin ni Inday. Papagandahin ko nga dito banda, gawa nga dito ko nga ipupwesto ang aking ginawang salamin. Hoy! Ididikit ko nga dito ang sobra kong kahoy na wallpaper design. Ay wow! Halos na master ko na rin nga itong pagdidikit ng kaanik-nikan design sa wall sa kahiligan ko nga magdi-DIY ay for the go. Isa kasi ito sa nakakawala ng stress para sa akin kung saan tayo masaya na nag-e-explore sa mga bagay-bagay ay for the go natin yan. Kinabukasan nga ay pinesto ko na rin nga dito sa may veranda namin itong aking ginagawang wall design. Glue stick lang nga ang aking pandikit na gamit, gawa nga na magaan lang naman ito. At nang natuyo na rin nga ang pintura nitong salamin, pinesto ko na rin nga dito sa may room namin ni Inday. Bali ganito na nga kaganda ang 99 pesos kong salamin ay for the go.